At ayun mga kadyano, magandang magandang araw po sa ating lahat. At dumating na po yung ating mga bintana. Ayan. Mga reflecting window po yung ating binili. Ayan. Ayan, maganda po. Matigas po ang kanyang aluminum. At so ayun po, kinakabit na po nila yung ating window frame. Ayan. Ayan, pre-installation na rin po itong ating pagkakabit ng bintana. Ayan.
Vlog ba yung vlog? Ha?
Hmm?
Vlog.
Hmm?
Ano ba, ano ba, follow ka namin?
Sa YouTube.
Ah.
Janno Suba.
Ah.
Pangalan ko lang din.
Ang panood ko yung sabihin niyo ako sasabihin. <laughs> Wala.
Pangalan. Ito po yung isang window. Ito yung ating bahay. Nilalagyan na po ng bintana. Mukha ng bahay yan. So ayan po mga kadyano, bali po dalawang sliding window at saka fixed window po yung ilalagay po dito sa ating kwarto. Ay, mukha na siyang bahay, may bintana na. Kinakabit na.
Wala, sira na lang sa tubig. Medyo magalaw ka pa konti. Magalaw ka dyan ng konti. Magluwag ka dyan. Konti lang.
Ayun. May butas dun sa ilalim. So ayan mga kadyano, nilalagay na po niya ng sealant po yung mga gilid-gilid. So nakikita niya may siwang pa. Medyo malaki ng konti itong siwang dito sa may isang fixed window. Ayan, pero kayang-kaya pong lagyan ng sealant yan. Ayan. Mga kadyano, isa kong dito pabuhok. Hindi magasgas.
Ayan mga kadyano. Kinakabit na po yung lahat ng bintana natin sa taas. Mukha na siyang bahay. Maganda to pag napinturahan. Mas lalabas yung kulay ng bintana. Kaya lumabas ako, hindi ko makaya yung sealant. Maasim. Maasim yung sealant.
Gano'n?
Dapat nakabukas yung bintana para hanggang kanyang hangin. Ang dilim na sa loob eh.
Hindi pa buksan mo na.
<laughs> Ang dilim sa...
Baka hindi pa pwedeng buksan.
Pwede naman yan.
Para testingin mo muna bago sila umalis. Mama, hindi mag-slide. Puro slide ba yan?
Ah, slide.
Pag ano?
Dapat. Buksan ko muna makahinga. Smooth ah. So ayan po, bale ito po yung sa may awning dito sa CR. Chocolate. So ayan po mga kadyano. Ayan. Ay, napakaganda po ng pagkakasilant. Pulido, malinis. Ayan. Sinisilant nyo na po yung isang part po na yun. Dahan-dahan lang para makinis yung pagkakagawa. Ayan. Makinis po yung kanyang pagkakasilant. Ayan. So ayun po mga kadyano. Sinisilant nyo na po yung mga gilid. Ayan. Bali po yung sealant na ginamit po nila kasama na po dun sa may binayaran po natin sa may bintana. Sa kanila binili tapos sila rin po yung mismo mag-i-install. Ayan. So ayun mga kadyano, sa wakas nagkabintana rin. Dapat nung December pa po ito nung nagpaabit, kaso ayan, na-delay po na na-delay. Ganun po talaga siguro pagpapagawa ng bahay. Ayan mga kadyano, at least nandito na po. Saktong-sakto sa ating February 14. Ayan, araw ng mga puso. Ayan, naikabit na rin po yung dalawa rito. Ayan. Tama, maya-maya isisila na rin po itong isa. At ayan po mga kadyano. Napakaganda po ng ating bintana. Bagong-bago. May tambayan ba tayo?
Ayan mga kadyano, umuulan. Kakakabit lang ng bintana ako kanina, umulan agad.
Di pa tapos?
Tak na. Hindi pa. Ayan na nga, umulan na. Dapat dito maayos ko na to eh. Papantayin ko to para yung drainage niya papunta ron. Yung labas po kasi hindi pa nasisilan kaya isisilan nila. So yun po mga kadyano, binalikan po nila itong ating bintana kasi po hindi pa po nasilan tsaka sakto pa yan po umuulan-ulan. Ayan. Nilalagay niya lang po ng sealant para hindi pasukin ng tubig yung loob natin. Para waterproof. Bali mga kadyano pala yung papagawa po ko dito sa may baba muna natin. Palagyan ko po ng post dito para wala na rin po tayong agam-agam sa tibay ng bahay or ayan nga po, medyo naka-overlap yung ating bahay kaya ayan, maraming natatakot mga kadyano. Susundin na natin yan mga kadyano. Ayan. So far naman mga kadyano, matibay naman yung kanyang cantilever beam. Pero lalagyan po natin ng poste yan. Dalawa yan. So ayan po mga kadyano. Bali po yun sa may part po ng ating kusina. At ipapagawa na rin po natin. Ipapa-close ko tong bandang pinto ng CR natin. Tapos yung bakal na pinto na ipapalitan na po natin ng solid door. Basta sa susunod na video makikita nyo po yung anong itsura. Ayan. Ayan, sinisilat niya pa rin po yung bintana, yung mga fixed window natin. Yun na lang naman yung sisilat nila, yung fixed window tsaka yung medyo mataas dun sa likod, yung sa CR natin. So ayan mga kadyano, ayan, napakaganda na oh. Pumupogi na po yung ating bahay, lalo-lalo na pag napinturahan to. Mas makikita yung kanyang ganda, tsaka mas maaliwalas yung itsura niya. Ayan.
Maganda po sana walang nakasabit na wire na ganito mga kadyano para malinis tingnan eh. Pero ganun po talaga, wala tayong magagawa dyan sa wiring na yan. Hindi na pwede dito yung underground na wiring kasi baka bumaha or nakakakuryente yan, syempre mahirap na. Napakaganda. So ayun po mga kadyano, bali ayan, yung isang window naman po yung nilalagyan po nila ng sealant. Ayan. Napakaganda ng bintana, reflective, hindi makikita sa loob. Ang disadvantage lang ng reflective, pag nakabukas yung ilaw mo pag sa gabi, kita ka naman sa loob, tapos yung labas naman hindi mo kita. Kaya mas magandang nakabukas yung ilaw sa labas para hindi makita yung loob natin. Ayan po mga kadyano, napakaganda ng shiny po yung ating bintana. Ayan. Medyo makulimlim at umaambon-ambon pa. Kanina medyo malakas yung ulan eh. So ayun po mga kadyano, aalis lang po kami saglit at bibili po kami ng materyales para dun sa sinabi ko po kanina na ipapagawa ko doon sa may bandang kusina tsaka yung ating mga poste ng bahay. Ayan, pang support na rin po.
Labi. Oh, sa iba. Sa iba. Diyan na lang. Okay. Para sa malapit. Paano mapag-withdraw? Bagay, tingnan ano. Pwede naman si Audi, ano?
Oh, siya dito na.
Tao ba dyan?
Dadaan natin. No. Si Ode, pagkaya nila, di mamaya. Dadaan namin sabihin. 4:30 ng hapon bukas. 4:30, huwag 4. Pamalanganin ka.
250, hindi 4. Kasi malaki yung truck ko ha.
Tama. Hindi, kalahati na siguro niya.
Pag yung isang ganun, marami yun.
Isang L kasi yung kun.
Kasi 250 lang yung hollow blocks mo. Konti lang ito.
Ang ila eh, kalate.
Eh, pang L.
Yung kalahati po, marami na yun.
Kalate.
Kasi yung kalahati ng bote, isang L siguro yun.
Mahigit.
Mahigit isang L.
Mahigit isang L.
Ayun pala, kalate lang ano.
Kalahating ko na lang yung sa may cotton.
Yan.
Kalahati, oh. Eh, kasi pwede namang umorder ulit kapag
Oo.
Yung mga hagdan.
Dito ko lang no, kaya hindi na kami lumalayo.
mahirap yung sobra.
Yeah, tinan mo yung grills doon, may pinto doon.
Yo.
Hagdan, lahat may ganun kami aso eh.
Anong grills? Asaan?
Doon yung pinto, ganun. Yung aso.
Wakal doon kami doon.
Alin?
Sige, pinto, parang tagdanan, gano'n.
Ah.
Naiinis na ako sa aso eh.
Ah, lalagyan ng ganyan. Magaling yung gumawa, nag-welding dito. Dapat nga bilog na yung pinakabit ko dun eh, yung poster.
Dapat kaya yung poste, hindi yung sa atin, nag-aalangan ako dun eh.
Magaling dumiskarte. No.
Ayun. <laughs>
Ah, ganun. Tapos ganyan na lang, dapat pala pa-slant na lang.
Itsura nung ka namin, yung poste, dalawang ganun na ako. Ano. Bakal.
Kaya
Kapangit tingnan.
Dapat pa-slant na lang pala pinagawa ko.
ano, ano?
Pa ganun. Masyadong mataas eh, di ko mapipinturahan.
Ta, maganda may ganito oh. Didiretso yung aso.
Ah, dapat may ganyan.
Eh, sabi mo kung pwede si Ode o ano.
Pwede naman daw yan.
Kasi,
Kaya kain tayo mga kadyano. Galing ko lang sa kwarto.
kain tayo mga katala, Katsit Mary, kain tayo.
Nag-canvas po kami ng kain tayo mga kadyano. Nag-canvas kami ng materyales. Papagawa ko na po yung sa may baba natin sa terrace. Paunti-unti lang naman. Maiwasan yan. Hindi. Wala ko sasabit.
Tala.
Nice ah.
Take out.
Marami ng pagkain.
Marami.
Umalis oh. Ay, kotse.
Na. Lagi nakasagad eh.
Pulgoso. Mga kadyano, ang ganda na ng ating bahay. May bintana na. Wow! Ganda no, kristal. Sosyalin! Nakasalamin, nakabukas pa yung ilaw doon sa loob. Ayan mga kadyano, bago na yata yung bintana yan. Hapon na. Laklak natin ito. At nga babaligtad. Sikwat. Yan mga kadyano, ganda ng bintana natin. Ayan. Ang ganda na mga kadyano, may bintana na. Mga na talaga siyang bahay. Ingatan mo, baka babasa pa yung kanya, silicone.
Ngayon wala bubuksan dito.
Hindi ko lang yan. Fix.
Ano, lagyan mo kurtina?
Oo, siguro.
Ano na?
Blinds. Ewan ko. Ayan mga kadyano. Tapos na po yung ating bahay. Ganda na mga kadyano. Gabi na naman mga kadyano. Ay. Wow! Yung ilaw doon, di ko nalagyan. Yung isa. Bili na tayo sa Shopee uli. Yan, lalagyan natin dito ng terrace. Ganyan. At sa akin po mga kadyano, at dito na lang po natin tatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bukas naman po ulit. Bye-bye!